Sobrang takot na takot ang gobyernong to sa 21. Nagpababa na sila ng isang buong batalyon mula sa norte. Ang nagbibigay lang ng pag-asa sa kanila ay hindi siya unified.
Talaga?
Actually, ang mga yellow, iaano na naman nila ang diwa ng EDSA. Well, actually, yung diwa ng EDSA ang nagsani ng pagkaleche-leche ng Pilipinas. Walang, kaya nga, EDSA is done. The next upheaval, if ever, will not be happening in EDSA. It's going to be scattered all over. Kaya takot kasi this is very unpredictable of what's going to happen in 21 and beyond.
Super takot.
And beyond. Kasi dadami pa to eh.
You know how takot? You know how takot? They researched kung anong communication app ang hindi kailangan ng internet because ida-down nila yung internet eh. So chinecheck nila kung anong mga app. Ano yung app na nakita nila to pa kanina pinag-uusapan? Merong app na BitChat na kahit naka-airplane mode ka, gagana.
Gagana.
Hindi nila ma-down. Hindi ma-down ng gobyerno. So ina-announce na natin ngayon sa mga magrarally at gusto makipag-communicate. So yan, naririnig namin yan sa mga sundalo na pinahanap na sa kanila yung means of communication because yan ang importante eh. Pag nandoon na, pag magtatawag ka eh. So
Ang issue ay it's unsolvable. Yan ang nararamdaman ng mga tao, it's unsolvable. Tapos, yung kabila pa, hindi to anti-Marcos ha. <laughs> O tayo ha, hindi to anti-Marcos. Ano lang tayo, against lang tayong corruption. <laughs> Hindi tayo anti-Marcos administration.
Joey, ano kaya nararamdaman nila, Joey? Just today, Gabriela was proclaimed by COMELEC. The MIU, absentee voter, ang number one sa kanila na party list, Duterte Youth. They voted number one sa MIU, number 1 to 10 sa kanila, Duterte.
Ang ganda-ganda daw ng Naga. Hello, 20 years yata si Jesse Robredo naging mayor doon.
Wala man lang tourism to Naga. Bakit hindi katulad ng PRRD? Nung naging presidente si PRRD, grabe ang local tourism to Davao City. Eh, Vice President si Leni, ba't hindi naman tumaas yung local tourism ng Naga City nung panahon ng Vice President?
And it drove, ano it drove real properties na magtaas ng presyo sa Davao. Yung mga landowners sa Davao, tiba-tiba sila kasi biglang nagsiangat ang presyo ng ano nila.
Well, alam naman natin ang gustong mangyari ni Leni at ng mga Pink. Gagawin nilang Davao ang Naga. Gagawin nila kunyaring yun ang napaunlad, yun ang mga natigil-tigilan nyo, hindi mangyayari yan nga hanggang 2028. Tigilan nyo yan.
Oo. Yung Naga, maganda compare sa ibang mga bayan sa Bicol. Pero pag umalis ka ng Bicol region, ulo, layo ng Naga sa ibang ano, sa ibang capital. Diyos ko po naman. Nakita mo ba yung ano, eh, kasi sabi dito, yung video ni GMA from Smile to Poker. Alam mo, ganun talaga si GMA.
Ganun talaga siya.
Yung ngiti siya, tapos biglang,
Ganun talaga siya.
GMA, nakasama ko na yan, no? Di ba siya nga kumaladkad sa akin sa Beijing. Char. Siya kumaladkad sa akin sa Beijing kasi nakasama ko na yan. Alam ko na ang mga body language ni GMA. Si GMA ay may permanent resting bitch face. Yan ang itsura ni GMA. Si GMA, hindi nakikipagplastikan sa mga Duterte dahil loyal yan sa mga Duterte.
Hindi niya na kailangan patunayan. Tsaka, kung tanggap niyo yung pagsimasimangot ni Marcoleta, tanggapin niyo yung may expiration yung ngiti ni <laughs> Sobrang 5 seconds lang yan, maniwala kayo sa
Ngiti ni GMA. Oo. Huling kwento. Nagpunta si VP sa Senate today eh, di ba? Yesterday. Nagpunta, may alam ka ba? Ba't biglang dalaw? Anong meron?
No, it's not bigla. It's not bigla. Talagang plano niya before umuwi ng Davao is to do Congress and then the next day is Senate.
Scheduled yun.
Well, hindi ko alam. Papagalitan ako pero sasagutin ko na. Hindi alam nung mga senador kung tatanungin nila si Inday kung susuporta ba sila sa rally, kung susuporta sila sa rally, saang rally? Yun ang tanong ng mga senador eh.
<laughs>
Si Inday naman, ang sabi ni Inday, hindi ako pwedeng makialam dyan kasi ako ang magbe-benefit eh. Come what may, ayokong isipin ng tao na tinulungan ko kayong magdesisyon. Pumunta kayo sa gusto nyong puntahan. Parang ganun eh, something like that. Tsaka, yung pagpapakita doon ni Inday na hindi siya nag-courtesy sa mismong head ng Senate, pero pinuntahan niya yung mga senador na, in her own words, the Senate minority but the nation's majority.
Wow.
Ang ano niya is just to give them support and spirit because binakbakan na si Joel, binakbakan na si Jinggoy. Tapos si Robin, hindi pa na ipagtatanggol. So she went there to show them na she's with her. Alam mo yun?
Okay, so it's really more of a parang ano, consolidation kinembular na.
It's more of saying na I'm with you. Something Yeah.
Oo, yeah. Oo.
It's like that. Pero ang alam kong tanong ng mga senador sa kanya, meron ba kaming dapat puntahan? Ano ba? Kasi sa dami ng rally. Ako, nag-post na ako ng susuportahan kong rally. Rally ni Lito Lapid, The Silent Protest.
<laughs>
Loob ito ng National Library. Kailangan sobrang tahimik.
Eh, pero ako, magpupunta ako sa ano, rally na inorganize ni General Poquiz. Magkita-kita tayo dyan. At ng mga iba pang retired military generals sa may Camp Aguinaldo. Doon ako magpupunta. Ayun. So, if meron kayong time, kita-kita tayo. Oo.
May mga kamag-anak ako from the north. Sobrang takot na takot ang gobyernong to sa 21. Nagbababa na sila ng isang buong batalyon mula sa norte.
<gasps> Batalyon ng?
Police or sundalo, I don't know.
Oo. Ah, okay.
Nagbababa na sila ng puwersa from the north. I just know because friends and relatives from there. Magde-deploy sila. Takot na takot sila sa 21. Ang Nagbibigay lang ng pag-asa sa kanila ay hindi siya unified.
Talaga? Ang chika sa akin, baka naman kasi sa bagay, baka defense mechanism, ano. Ang chika sa akin was that chill daw sila kasi, I don't know, baka maybe may difference to doon sa bago bumaba si Tambi. Kasi nung nasabi sa akin to bago, hindi pa bumababa si Tambi eh. Hindi pa bumababa si Tambi. Ang chika is that chill daw sila. Kasi, oo, dahil parang they are expecting, well, at least kahit pa paano nagja-jive doon sa part na umaasa sila na yung yellow block, yung isang grupo ng, kasi 'di ba ang mga yellows, yung powerful na grupo ng mga yellows, ito yung grupo ng mga yellows na mas galit sa mga Duterte kaysa sa korupsyon eh.
No.
Mas galit sa, so ngayon itong grupo ng mga yellows na to, ito rin yung grupo ng mga yellows na nagde-decide for their group. Kasi yung ibang mga yellows, may marami namang yellows at saka pink na reasonable eh, na parang, oh, hindi nila iboboto si Inday, hindi nila iboboto si PRRD, pero mas hate pa rin nila yung korupsyon. Pero itong grupo, yung powerful segment ng mga yellows, mas galit sila sa mga Duterte kaysa sa korupsyon. So therefore, they do not want a succession. So parang, yun nga, ang chika na parang Bongbong Marcos is actually banking doon sa fact na itong grupo na to will not accept any movement that would end up na Ma-out Bongbong, oo, tapos magsasucceed si Inday.
Si Inday.
Ganun.
Well, ako, kanina lang kausap ko, pababa na yung, ano, pababa na sila ng Manila.
Talaga?
Yeah, takot tong gobyernong to. Tama si Meow, tama si Meow tuloy. Si Congressman Kiko na takot. Sa loob ng Congress, apat ang kakilala kong kongresista doon, takot.
Really?
Takot sila.
Well, dapat lang. But we should not be complacent, guys.
I think takot sila dahil actually, ang mga yellow, iaano na naman nila ang diwa ng EDSA. Well, actually, yung diwa ng EDSA ang nagsani ng pagkaleche-leche ng Pilipinas. Walang, kaya nga EDSA is done. The next upheaval, if ever, will not be happening in EDSA. It's going to be scattered all over. And maybe, baka akala kasi nila ang mangyayari is parang katulad before na EDSA, dyan ang tao, magko-call ng resign, resign, resign. Eh pero paano kung hindi ganun ang mangyari? Paano kung yung mga Pilipino is they will take matters in their own hands? Kaya siguro takot ang mga congressman Because this kaya takot kasi Kasi this is very unpredictable of what's going to happen in 21 and beyond.
Takot.
Hindi ba? And beyond. Kasi dadami pa to eh.
You know how takot? You know how takot? They researched kung anong communication app ang hindi kailangan ng internet because ida-down nila yung internet eh. So, chinecheck nila kung anong mga app. Ano yung app na nakita nila to, pa kanina pinag-uusapan? Merong app na BitChat na kahit naka-airplane mode ka, gagana.
Gagana.
Hindi nila ma-down. Hindi ma-down ng gobyerno. So, ina-announce na natin ngayon sa mga magrarally at gusto makipag-communicate, gamitin nyo yung BitChat. Yung BitChat na yon, Bluetooth lang naka-off. Pwede kayong mag-message sa isa't isa.
Ano yung anong bit as in BEAT? Ano yung tope?
BIT.
Bit.
Tas chat.
Oo.
Bit. BIT.
Bit, one word.
One word yun, Tope. One word. Hindi nila madadown yon. So halimbawa, nagpo-protesta na kayo at nagtatawag kayo ng mga tao, ida-down nila yung internet so hindi kayo
Oo, magkaka-communicate.
Pero pag inopen nyo yung BitChat, yan ang hindi nila ma-down. So yan, naririnig namin yan sa mga sundalo na pinahanap na sa kanila yung means of communication because yan ang importante eh. Pag nandoon na, pag magtatawag ka eh. So I just want to say, my friends in the Senate, my friends in Congress, my friends that are very close to this government, they're scared. They're not just scared, they're very scared. They're very
Kasi syempre meron din sa Cebu. Di ba nakakaloka nga, binarikadahan na yung bahay ni Romualdez. Eh hindi mo mapipigilan yan. Eh paano kung sa 21 magkayayaan? Hindi ba? Kaya ano yan, very unpredictable ang mangyayari sa 2021 kasi galit ang mga tao eh. Galit. Actually, yung mga tao pagod, pagod na. Alam mo yon. Tama, yung may napanood akong live sa ano ni Attorney Trixie na ang mga Pilipino, parang kalabaw yan. Magtatrabaho at magtatrabaho. They will just endure the hardships. Pero unpredictable ang outburst at hindi mo na mapipigilan. So, kaya nga ano na eh, parang nangangapa lahat. Ano ba, magiging kalabaw? Ano ba to? Kalabaw part, ano, kalabaw peaceful or biglang magkakaroon ng kalabaw outrage? Yun ang hindi nila malalaman ngayon kung anong mangyayari, lalo na ang issue ay it's unsolvable. Yan ang nararamdaman ng mga tao, it's unsolvable. Tapos, yung kabila pa, hindi to anti-Marcos ha. <laughs> And Filipinos, siguro kayo, kayong mga leader dyan, kayo, kayo.
Huh?
Eh, pero yung mga ordinary mga Pilipino, they don't think that the Marcos administration is off the hook. They don't think that. Kayo lang yan. Pinapackage nyo lang sa mga sarili ninyo para yung mga tao ninyo, mag-gather ninyo. O tayo ha, hindi to anti-Marcos. Ano lang tayo, against lang tayong corruption. <laughs> Hindi tayo anti-Marcos administration. Pero, hindi niyo na mapipigilan. Kaya nga, you are going to be swept away by the real impulse of the masses. Just like you were swept away by the result of the 2025 election, which was unpredicted by them. Dahil akala nila kaya nilang makachong.
Yes, oo.
But it was too much. It was too much to be kachong to the level. So ngayon, ano na lang to, nagkakapaan na lang yan. Yung sinabi ni Daryl Yap na tinatanong si Inday ng mga senador kung kanino a-attend, that's already a clear sign. There is a bubbling ano, there is a bubbling and simmering, simmering splendid of discontent. And yun na nga lang eh, di ba? Yung mga uniform personnel na bumoto ng 2025, that is already a clear sign who they want.
Joey, totoo ba?
Yung mga
Totoo ba na isasara yung Camp Aguinaldo?
Mukhang.
<laughs>
Mukhang sasama eh, no?
Hindi kasi yung MI, atin naman ng MIU eh.
Oo.
Atin naman yan ever since. Yung election is very clear indication kung nasan yung MIU. Yun nga lang kasi, syempre, yun yung iba, kaya nga, yung iba dyan, I wanted to their galit to be, ano, no, parang reasonable na galit na galit sila sa, ano, NNU, di ba, hindi pa kayo lumalabas in eme, ganyan, ganyan. Actually, galit sila, masama loob nila. Masama loob nila kasi sila yung, ano eh, sila yung ginagawang goons eh, sila yung nakakaramdam rin talaga nung mga hindi maganda. It's just that we really need the support of the people. Ganun. And that is a good thing. Kapag kayong mga MIU is drawing their strength from the people, ibig sabihin, faithful pa sila dun sa mandate nila. Eh kasi kung gusto lang nila mag-take over or ano, ganyan, military junta, ganyan, ganyan, eh, you do not know when they are going to surrender the power to the people. 'Di ba? But if yung MIU is ganun pa yung tono nila that they are waiting for the people, they want to draw their power from the people, ibig sabihin, people must respond. Kailangan talaga lumabas ang mga tao. Ganun, in order for them to support.
Joey, ano kaya nararamdaman nila, Joey? Just today, Gabriela was proclaimed by COMELEC. The MIU and the, di ba yung ano, absentee voter, they voted ang number one sa kanila na party list, Duterte Youth. They voted number one sa MIU, number 1 to 10 sa kanila, Duterte.
Ilabas nga natin yan bukas ulit, yung boto ng
Local absentee voter, yes. Yung ano, may ano kami dun eh.
Bukas.
Yeah.
Tama ka, Gabriela, sa mga pinanalo nila na kalaban naman ng pulisya talaga, tsaka ng AFP na yun ang nagko-cause ng pagkamatay ng mga sundalo natin. So, ayun.
Yeah, NTF-ELCAC, they went to the Supreme Court today. Yeah, they went there. Yeah, tapos nag-release sila. So, it's a big slap on them, 'di ba?
Ang iglesia daw ang stand nila, hindi nila pinipigilan ng kahit sinong kapatid na sumama sa rally.
Actually,
Yun ang inassure ni Marcoleta kay Imee.
Basta ako, love ko ang INC.